Ito yung mga araw na kinuha ko na si Gucci. And itong kasama niya is si Recess, which is kapatid niya. Ito yung gabi na dumating sila sa buhay ko. Masaya, oo, dahil sobrang kulit ni Gucci. Siya na lang yung natitira sa akin dahil si Recess nga is kinuha or binili din ng aking friend. Kasama ko siya mula bata, sa mga araw na makukulit siya, sa mga araw na naglalaro siya, sa mga araw na nag-e-explore pa siya. Hanggang dumating yung mga araw na nanghihingi na siya ng pagkain, naiinggit siya at kung ano-ano, and yet sobrang saya yung pagdating nila. Minsan pinaglalaro ko siya ng mga buto-buto na malalaki na alam kong hindi niya kayang kainin. Para naman sa ganun is tumibay-tibay yung ngipin. Hanggang sa araw-araw is hindi ko na siya maiwan-iwan dahil nga diba, ako na yung nagiging bantay. <laughs> Hanggang sa katabi matulog, yung tipong nasa tindahan lang siya kasi ayaw mo siyang mahawaan ng sakit. Kahit sobrang kulit na siya na gustong lumabas. Hanggang lumaki siya, tapos siya lang yung lagi kong kasama. Siya na, hindi na siya makulit dyan kasi pag malaki na ang chow-chow, wala na silang pakialam sa'yo. And hanggang sa nagkaroon siya ng mga cutie pie ng mga babies. Yung tipong lagi kami sa vet kasi nga lagi every time yung check-up niya. Na tsaka niya lang gustong maglakad pagpababa na ng hagdan. Grabe yung saya nung dumating sila. Pero grabe din yung lungkot pag nawala na sila sa'yo. Gusto ko lang ipakita sa inyo na talagang inaalagaan ko siya. Yung tipong siya yung bumuo ng araw ko, siya yung naging stress reliever ko sa panahong down na down ako, siya yung lagi kong kasama sa panahong mag-isa lang ako. Hindi maiintindihan ng mga hindi pet lover or hindi mga fur lovers. Dahil ang makakaintindi lamang nito is yung mga kagaya kong fur mom and dad. Yung tipong binuhos mo lahat ng pagmamahal mo sa kanila pero at the end, yung pinakatatakutan na pangyayari sa buhay nila, yung pinaka-worst nightmare sa buhay ng isang owner. Alagaan nyo mabuti yung mga chow nyo. Beware blood parasites. Sobrang napaka-traidor ng sakit na yan. Ayaw ko nang ilagay yung mga panahong nagluluksa ako. Gusto ko, ito lang yung mga panahong masaya sila, naglalaro. And guys, sana dumating na yung araw na makaka-move on ako. Kasi alam nyo, sobrang hirap talaga. Cure ng blood parasites daw, dapat pakainin mo siya lagi ng liver para sa ganun hindi bumaba yung platelets niya. At the same time, consistent naman yung kanyang Bravecto pero talagang na natamaan pa rin siya. Yung tipong sobrang mahal na mahal mo yung aso mo, na halos hindi mo na alam ang gagawin mo pag nawala siya sa'yo. Nakakabaliw. Kaya kailangan alagaan nyo sila, kailangan nyo silang ipacheck lagi kung may nararamdaman na sila, itakbo nyo na sa vet kasi nasa huli yung pagsisisi.